Nasa tatlo pang Pinoy ang nananatili sa Gaza, kabilang na nga ang isang ama at anak ng parehong nasa ospital. Ayon kay Department of Foreign Affairs, D F A Undersecretary Eduardo De Vega, patuloy umanong sinusubukan ng mga otoridad na magpaabot ng humanitarian aid sa tatlong Pinoy. Umaasa si De Vega na mabibigyan ng proteksyon ng tulong ang lahat ng mga residenteng nasa Gaza, kabilang na ang mga banyaga. Ang mga natitirang Pinoy sa Gaza inaasahang sasali sa iba pang mga Pinoy na naghihintay na tumawid sa Egypt para ma-repatriate sa weekend. Sa isang daan tatlumput anim na mga Pinoy na napaulat na nasa Gaza nang sumiklab ang kaguluhan matapos ang atakihin ng militanteng grupong Hamas. Ang Israel, kalahati raw dito ay mula sa Pilipinas at ang nalalabi naman ay ang kanilang mga anak na nanatili sa kanilang asawang Palestinian. Sa ngayon po, dalawang Pinoy pa ang nananatiling nawawala.